Magandang araw mga katornilyo. So ito ang aking gagawin. Magpapalit ako ng engine stop. Ito, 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 ito yung bagong kakabit ko. Ito naman yung luma. So stock up na mga katornilyo. Palitan ko na kasi may tama na yung loob ng kable. Tama dito sa loob. Ito sa loob nito, sa loob nito mga katornilyo, yung kable sa loob. May tama na, sumasabit. At stock up. Matigas hilahin. Ito, ito ng bago mga katornilyo. Ito, malambot to. Ito ang tigas. Oh. Tigas mga katornilyo. So ito, ito na, ito na yung aking kakabit, yung bago. So dito yan nakakabit mga katornilyo. Sa forward, Isuzu forward six H H one ang makina. Ito yan nakakabit mga katornilyo dito. Hahatakin yan dito. Ito, ito yung ito yung patayan off sa injection pump. Hahatakin to sa taas. So dito ipapadaan yan mga katornilyo dito. Yan, ilulusot doon mga katornilyo. Ilulusot doon hanggang dito. Dito na yan tatagos. Dito, dito mga katornilyo, dito. Ilulusot dito. Ilulusot dito. Papunta doon sa ilalim. Yan yung mga katornilyo. Wait lang mga katornilyo. So ikakabit ko muna mga katornilyo. So ito, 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 ito yung dulo. Yan. Isaksak ko muna to, yung kanyang nut lock. Ito sa puno. Yan. Ito yung pinaka lock niya. Hilahin ko na. So yan. Ito yung pinaka-lock niya dito mga katornilyo. Para paghatak. Oh. Para paghatak hindi sumama yung katawan. Ito, ito yung nagla-lock dyan sa loob. Yan. Pinaka-stopper niya yung mga katornilyo sa loob. Yan. Yan mga katornilyo. So ikakabit ko na mga katornilyo. May lock yan dito. Yan, yan. Ito, ito ang lock niya. Pinaka-stopper yan mga katornilyo para pag ginatak hindi sasama yung katawan.
Yan mga katornilyo, pag hinatak ko, yung loob lang yung mahatak niya, yung loob ng kable. Yan. So ilulusot naman ito dulo na ito mga katornilyo. Dito. Dito ko na papadaanin. So, mula dito, dito ko papadaanin sa butas dito. Pinasukan ng uh, steel tube ng linya ng clutch, clutch fluid. Yan, doon tinusok ko doon mga katornilyo. Yan. So doon na yan sa ilalim mga katornilyo. Hilahin na lang sa ilalim. Dito. So dito yan. Hilahin na lang yan dito mga katornilyo. Ito, ito, ito. Ito, ito yung kaputol. Ito yung dulo. Ano, ito, ito ang dulo. So yan. Ito na yan mga katornilyo. So ito na yan. Oh. Ito na yan na may bracket yan dito. Nakakonect doon. Oh. Dito, dito, dito. Nakasuksok. Yan. So lalagyan ng lock dito mga katornilyo. Ito yung pinaka-lock niya. Yan. Lalagyan natin ng lock para hindi mahulog. Yan. So lagyan dito ng bracket. Babrakitan dito. Dito, dito. So, wait lang mga katornilyo. Ito yung bracket niya. Ito yung bracket. Ito yung bracket niya mga katornilyo. So dito nakakabit yan. Yan. Tapos to. Yan. So yan, masikip na mga katornilyo. So kailangan na lang ito tornilyo yan mga katornilyo. Yan.
So, mahigpit na yan mga katornilyo. May guma. Kasi maluwag. Kapag hindi lagyan ng ano ng guma, maluwag. Sasama yung katawan ng kable. Yan. Mga katornilyo, okay na mga katornilyo. So, testing na lang kung mamamatay. Sige nga, atakin mo. Yung engine sa... Oh, yan, okay na. Sige, okay na. Okay na yan.